Sa mga luluwas, magiging pahirapan na raw ang pagbili ng tiket sa bus sa ilang probinsya. Kukumustahin natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Sa live na pagbabalita ni Gerard de la Peña. Gerard, siksika na ba dyan sa P I T X at may mga available pa bang tickets?
Cheryl, kung makikita nyo dito sa aking kinatatayuan, medyo marami ng mga pasahero dito, ano? At ang isang indication na talagang nag-start na yung peak season dito, kapag iniiba nila yung ayos itong mga upuan dito. Parang sa ordinary times kasi ito parang nakahilera lang ganyan, pero ito parang gumawa sila ng isang enclosure para dyan lahat yung mga pasahero na papuntang Bicol. Hindi pa ganun kasiksikan kumpara sa mga nakaraang peak season natin katulad ng Undas tsaka ng Semana Santa. Pero pansin natin na itong ganitong karaming tao ay hindi ganito yung usual na dami ng tao dito sa P I T X. Ang tanong mo naman kanina kung meron pang mga ticket. Alam mo, merong ibang mga bus companies dito na nag-declare na fully booked na sila simula ngayon hanggang December thirty. So, tingnan natin kung ano mangyari, kung madadagdagan ba yung mga biyahe. Cheryl.
Pero di ba, mag, uh, ano naman, mag, uh, magbibigay ng special permits ang uh, L T F R B on this?
Tama, Cheryl. May balak ang L T F R B na maglagay ng mga, magbi-, mag-, magbigay ng mga special permits para mas maraming bus yung maka-, makabiyahe. So, ang nangyayari dito, katulad na nangyari nitong, ah, nakaraang Undas, ay naglabas ng mga special permits at last minute nagkaroon ng mga masasakyan yung mga chance passengers dito sa P I T X. Cheryl.
Gerard, ano-anong biyahe yung pinaka-pinipilahan dyan sa P I T X?
Cheryl, sa napansin natin ang pinaka Ah, maraming pila na biyahe dito ay itong mga nasa likod ko. Ito yung mga papuntang Bicol, iba't ibang destination yan. Merong papuntang Naga, merong papuntang Pio Duran, merong Sorsogon. At gayon din yung mga biyaheng papuntang Batangas at saka Cavite. Yung mas malalayong parts kasi yung mga malapit lang katulad ng Tanauan, Lipa, yan, ordinary na yan dito. Pero yung mas malalayo like Nasugbu at ah, iba't ibang parte ng Cavite, marami ring sumasakay. Cheryl.
Mm. Habang nagre-report ka, Gerard, naririnig namin, ayan na, mga tumitilaok na manok. So marami pa rin nagbibitbit ng manok. At tignan mo nga, yung, kumustahin mo nga yung ilang mga kababayan natin dyan. Anong oras sila dumating? Bakit ah, ngayon sila mas maaga-aga silang uuwi sa probinsya? Pwede ba natin silang makausap? Ayun pa, isa pang tumitilaok.
Oo, ta- try natin, Cheryl, ha, kung meron tayong mga kausap dito. Eh, dito, kung narinig nyo nga may mga tumitilaok at isa yan sa mga indikasyon na, ah, yun na nga, peak season na nga dahil marami nagbabaon dito ng mga bayong na merong, ah, lamang manok. Ano? So ito, teka, ta- tatry natin kausapin yung isa nating kapatid dito. Ma'am, good afternoon po. Ah, live po tayo sa one P H. Ah, tatanong ko lang po, saan po ang destination po ninyo?
Eh, yung kapatid ko po ang aalis, Bicol.
Ay, yung kapatid nyo nga aalis, saan po punta ng kapatid ninyo?
Sorsogon.
Sorsogon. Kumusta yung experience nyo so far dito sa P I T X?
Okey naman po basta maaga po dumating makakakuha po ng ticket.
Mm-hmm. Anong oras pa kayo nagpunta dito?
Kanina pong mga nine ng umaga.
Mm-hmm. Alright. Sige. Anong pangalan mo, ma'am?
Eh, anong oras yung biyahe?
Rochelle po.
Rochelle. Okay.
Eh, anong oras, ah, Gerard, anong oras yung biyahe nila?
Salamat. Ayan.
Biruin mo, alas nuwebe. Anong oras ang sakay? Gaano kaaga dapat dumadating dyan para masigurong, alam mo yung hindi ka ngarag?
Mm-mm. Cheryl, karamihan ng mga biyaheng papuntang Bicol dito ay ma'am, nagsisimula P M. Yung mga kapatid nating nakausap natin dito kanina, yung iba nga kahapon pa nandito, yung iba maaga talaga dumating dito. Kasi yung iba sa kanila, tinatry nilang i-avoid yung traffic din papunta dito, kaya maaga pa lang nandito na sila. Yung karamihan din sa mga pasahero dito, ngayon pa lang din bibili ng ticket, hindi sila nagpa-book beforehand. Kaya inaagahan nila para pipila muna sila dun sa uh, bilihan ng ticket at mamayang hapon pa o mamayang gabi pa talaga yung kanilang biyahe. So yung mga gustong, uh, yung mga may balak uh, umuwi ng Bicol, uh, yan, tama lang na nine o'clock or ten o'clock pumunta dito para makabili ng ticket. Total naman, aircon naman dito at marami makakainan din. Cheryl.
Eh, kumusta rin ang seguridad at saka yung pag-aayos ng management na masigurong sa dagsa ng taong pupunta, eh maging komportable pa rin sila.
Mm-hmm. Cheryl, kanina may nakita tayo yung mga police personnel na umiikot dito. Parang naging standard na rin yan dito sa P I T X tuwing peak season. Dito sa P I T X, nagsimula nila December fifteen pa lang at uh, magtatagal yan hanggang January three. So mula December fifteen hanggang January three, expect na natin maraming mga pulis na umiikot dito para masiguro rin yung kaligtasan ng mga uh, pasahero dito. Pero yung comfort, kadalasan hindi rin na ipapangako yan ng P I T X management, lalo na kapag ka sobrang daming tao kapag kahapon, dahil nagkakaubusan din talaga ng mauupuan dito sa P I T X. Pero yun nga, siguro ang difference lang talaga nito dun sa mga nakaraan, aircon dito at kahit paano, kung wala mang mauupuan, kahit sa sahig lang nakaupo yung mga pasahero, kahit paano ay hindi masyadong mainit. Cheryl.
Siguro paalala sa mga kapatid natin na mga babiyahe, kung wala pang ticket, and then yung amount or yung allowed na baggage lang na, na pwede nilang dalhin. Kasi minsan, di ba, sa sobrang excited or mga first time na uwi ng probinsya in a long time, eh bit-bit na buong bahay.
Tama, Cheryl. Alam mo, dati na itanong ko yan sa mga bus operators ito kung ano ba talaga yung allowable na limit kapag ka may dala kang uh, bagahe at sasakay ka ng mga bus. Kasi di ba sa eroplano may limit tayo, twenty kilos lang or twenty-five kilos lang, dalawang bagahe lang. Dito kasi parang unli <laughs> talaga. May nakita tayo mga malalaking stroller, ang lalaki ng mga dala nilang gamit. Ang sabi naman nung, ano, nung mga bus operators, basta magkakasya dun sa ilalim ng bus, For practicality's sake na rin, Cheryl, dapat hindi masyado maraming dala dahil ang mahihirapan din lang ay yung pasahero mismo na magbibitbit nito. Hahingi pa siya ng tulong para maisakay yun sa mga bus. At yung mga, ayan, bukod sa paglilimit ng bagahe, na kung sa ano, self-limiting na lang tayo, ano, yung mga may balak umuwi, eh, dapat tawagan mo nila yung mga bus company sila o kung kunyari, sa ibang araw pa kayo uh, Uh, aalis, ay pumunta na agad dito para bumili ng ticket para hindi kayo maubusan ng biyahe. Cheryl.
Pero di ba, Gerard, karamihan naman online, pwede ka nang bumili talaga ng tickets online. Baka yung karam- meron din mga kababayan tayo na ang aka- iniisip nila dahil nga wala na online, eh they'll take chances. Baka biglang magkaroon ng special trips. Ganun ba ang nangyayari?
Mm-hmm. Cheryl, mm. hindi lahat ng bus companies nag-o-offer ng online eh. At ang alam ko rin, ang may, may platform din itong P I T X. Although hindi ko pa nasubukan yung platform nitong P, online platform ng P I T X para madali makabili. Yung mga chance passengers talaga, nabibigyan talaga sila ng chance na makabiyahe kapag ka naglalabas ng special permits ang L T F R B, yung mga last minute. Pero yun nga, para hindi na mahassle yung ating mga kapatid, mag-book na lang na maaga para hindi sila manguhula kung kailan sila makakaalis o kung makakaalis pa sila ng Metro Manila bago yung Pasko. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.